Mga kaibigan, ang video na to ay isang paalala na huwag basta maniniwala sa mga napapanood sa social media dahil sa panahon ngayon, naglipana na ang mga maling impormasyon kung saan nagdudulot ng pagkalito sa mga tao sa kung ano ang totoong dapat paniwalaan. Isa na nga dito ang trending ngayon sa Facebook na di umano mga labi ng alien na isinapubliko sa bansang Mexico. Pero ang totoo, ang mga ito ay mga mummy lamang ng Nazca, isang lugar sa bansang Peru. Pinaghihinalaan na ang mga nasabing mummy ay manipulado lamang para baguhin ang totoong anyo. Ang pagiging tunay nito ay malawakang tinanggihan ng mga kilalang organisasyon tulad ng World Committee on Mummy Studies na inilarawan ng pagtuklas na isang pandaraya at tinawag itong an irresponsible organized campaign of misinformation. Ang mga mummy na ipinakita sa Kongreso ng Mexico ay pinlano at maingat na pineke. Ang opinyon ng mga akademiko, arkeologo at siyentipiko ay nagkakaisa. Bahagi ng mga mummy na ito ang mga modified pre-Hispanic human bodies. Samantalang ang iba pa, lalo na ang mga mas maliit tulad ng mga ipinakita sa Kongreso ng Mexico, ay mga pinagsamang buto lamang ng hayop at ng tao. Sa karanasang mayroon ang lahat ng mga mananaliksik na nagtrabaho sa mga pre-Columbian mummies, lalo na yung nasa lugar ng Nazca, napakalinaw sa amin na ang mga mummy na ito, ang mga malalaki, ay mga pre-Columbian human beings lamang na binago para sa mga komersyal na layunin, at ang inaakalang maliit na mummies ay mga istruktura na pinagsama-sama lamang, ayon kay Guido Lombardi, physical anthropologist na nag-aaral ng mga mummy sa bansang Peru. Si Flavio Estrada, isang forensic archaeologist na sumuri sa mismong mummy, ay nagsabi na ang mga labi ng mga inaakalang alien are creations made from animal and human bones held together with synthetic glue. Ayon naman kay Antigona Segura, isang kilalang Mexican astrobiologist, ay nagsabing ang tungkol dito ay walang matibay na ebidensya. The whole thing is very shameful, dagdag pa niya. Hanggang ngayon ay nananatiling haka-haka sa imahinasyon ng mga tao ang pag-iral ng mga alien. Dito sa ating bansa na ang karamihan ay mga Kristiyano ay naiengganyo na ring maniwala sa mga ganito na kung pag-aaralang maigi ay hindi ka pwedeng maging isang Kristiyano at the same time ay maniniwala sa mga alien dahil malaking inconsistency ito sa itinuturo ng banal na kasulatan. Kadalasan sa mga naniniwala dito ay mga taong hindi malalim ang kaalaman sa Biblia. Para sa mas malawak na pag-aaral kung saan nagtatalakay ng hindi pagiging totoo ng mga alien, basahin ang librong Alien Intrusion ni Gary Bates, ang kasalukuyang presidente ng Creation Ministries International sa US.
Maraming salamat sa panonood. God bless you.